Tara, tulungan niyo ako magluto ng paborito ng asawa ko. Siyempre, itong ating talong. So, halos pantay-pantay na talong ang ginamit ko para pantay-pantay rin ang pagkakahiwa at pagkakaparte-parte ko niyan. Ganito kalalaki lang dapat. So, dito tayo sa ating sibuyas. Medyo maraming sibuyas, mas maganda at mas mainam. So, hiwa-hiwain lang natin ito, balatan. Tapos, lahat ng ating sibuyas ay hiwain natin ng ganito kalalaki. So, hindi nyo kailangan pitpitin or hindi nyo kailangan na masyadong pino ang pagkakahiwa dyan. Dito sa ating bawang. So, mas maraming bawang, mas maganda, mas masarap. Dahil dito sa ating recipe, isa ang bawang talaga sa nagpapasarap pagka lalo na mas maraming bawang ang ilalagay mo. Sino bang hindi bawang lovers dito? <laughs> Itong ating siling green. So, itong ating siling haba, mas mainam na lagyan nyo yan. Kung mas gusto nyo mas maanghang, lagyan nyo ng siling pula. Ito namang ating karne ng baboy. Yung karne ng baboy natin mas mainam yung merong medyong taba. At hiwa-hiwain lang natin ng ganito kaliliit. Ilagay lang natin dito sa ating bowl, lagyan lang ng salt and pepper. Tapos mix-mix natin yan hanggang sa lahat ng mga nahiwa nating baboy ay magkaroon ng ating mixture na salt and pepper. Ayan. So ilagay na natin dito sa ating kawali, lagyan natin ito ng konting tubig. Takpan at pakuluan. So from time to time ay halu-haluin natin yan para lahat ng parte ng baboy ay medyo mamutla-mutla. Tapos naglagay lang pala ako dito ng konting mantika para lumabas na rin yung natural ng mantika ng ating baboy at maprito-prito na dyan at mag-golden brown. Yun naman talaga ang gusto nating ma-achieve sa ating karne. Itong ating talong ay ipiprito na rin natin. So isabay nyo na rin pagprito sa kung meron kayong dalawang kalan ay mas mainam para mas madali kayong matapos sa inyong pagluluto. Ayan. Habang kasing hinihintay natin na maluto yung ating mga karne ng baboy, ay pinrito ko na rin itong sabay. Ayan. So, hintayin lang natin na mag-golden brown katulad nito o maluto. So, gumamit po pala ako ng paper towel para ma-drain yung mga excess oil ng ating mga talong. O, diba? Tingnan nyo, kapag ganitong karne na, ay okay na okay na yan. Alisin muna natin dyan sa ating kawali. Maggisa na tayo dito ng ating sibuyas at bawang. So yung mantikang ginamit ko dito, yung pinagpirituhan din ng ating karne ng baboy, binawasan ko lang kasi napakarami at lumabas yung natural na mantika ng ating baboy. So para hindi na rin tayo maghugas, dyan na rin tayo magigisa. At syempre itong ating bagoong. Bagoong gisado na pala talaga itong ating gagamitin. So kayo nang bahala kung may nabibilhan kayo na bagoong na masarap, na bet na bet nyo, ayun ang isahog nyo dito. Tapos isama na natin itong ating karne at halu-haluin para makot lahat ng ating karne ng baboy ng bagoong.
Ilagay na rin natin itong ating sili, siling haba at siling red. At kapag ganito na ang itsura, yung nagmamantika na talaga, ay ready ready na itong ating binagoongang baboy na napakasarap, syempre. So ito talaga, paboritong paborito ito ng aking asawa. Shout out nga pala kay Ofelia Pertes Mortega from Silang Cavite, kay Azer Reyes from Bacolod City, at kay Jennifer Llanes Calvario. At saka pala kay Henny Vargas. Ayan. So, ready ready na yung ating binagoongang baboy. Itaping na natin itong ating talong. O, diba? Napakasarap lang. At kung nag-enjoy kayo, huwag mong kalimutan mag-follow dito sa ating Mami K of Krish Kusina. Bye-bye!